Philippine Coast Guard ay meron ho ba na matigas ang ulo na mga mangingisda o ano man na naglayag pa rin kahit na masama ang panahon?
Yes, Sir Eli, as of now, meron po tayong na-monitor na 5,845 passengers na stranded po sa 49 ports po natin. Kasama po dyan yung mga motor bangka at saka mga barko, and to include as well, Sir Eli, yung mga nagti-take shelter na mga barko at saka motor bangka po sa iba't ibang pantalan po.
Pero wala naman ho na mga talagang kahit na bawal ay tumuloy. Wala naman pong napaulat na gano'n.
Actually, Sir Eli, no, kahapon meron tayong naitala at mabuti naman po at nakita na po natin sila ngayon. Yun po yung hindi dumadaan sa formal na notification, yung tumatakas na po sa ibang area. So siguro dahil we understand na ito lang po ang kanilang mode of transportation para pumunta sa kabilang isla. So initially kahapon, meron tayong naitala na 7 na nawawalang individual sa bandang Eastern Samar.
Nako.
So ngayon po, nagkaroon po tayo ng search and rescue operation at nakita na po natin sila. They are all safe. And nagkakaroon na po sila ngayon ng medical assessment sa isang malapit na hospital.
So ano naman nangyari po sa kanila? Paano yun? Dito po sa ano, yung at least na iligtas po. Ano po ang kwento roon?
Yes, actually yung formal report, no, ongoing pa rin po ngayon. Pero initially ang nangyari po ay nakatanggap po tayo ng isang report sa isang concerned individual na meron daw pong nawawala at nag-capsize na isang motor bangka.
Aba.
So ito initially ay galing sa Homonhon Island papuntang Guiuan, Eastern Samar.
Yun, opo.
So, yun po, hindi po nagpaalam. Again, ang constant reminder po natin, lalo sa mga coastal communities, na pag ganito hindi po magandang panahon, ay iwasan po talaga muna natin maglayag. Dahil hindi po natin alam kung gaano po kalakas na magiging hampas ng alon at saka hangin that it may result later on to incident.
Opo.
But unfortunately, Sir Eli, nakita na po at na-rescue na po natin sila ngayon.
Yun, at least eh, ganyan ho, na-rescue. Pero